<laughs> Tara sa Agoo ngayon. Kasi napaka-traffic sa Baguio ngayon, pero hindi namin inaakala mas traffic pa pala <laughs> pababa. Pauwi na yung mga turista sa kanilang mga lugar. Punta kami sa Agoo para mag sunset fishing.
Ah, tingnan mo, wala na siya.
Kasama namin yung dalawang boys sa likod. Pakita mo yung mga boys na nagagwapuhan kasama namin.
Yung mga dalawang pangit.
Yan, dalawa oh. Si Paring Brents at si Paring Red.
Na may sofa.
Napaka-traffic, kaya mamaya kita-kits na tayo mamaya sa Agoo pagka meron ng beach. Alright? Pakita mo muna yung traffic. Yan. Time check natin. 3:45. Dito sa Baguio, parang uulan, masyadong mapag. Sana pag baba natin ng Agoo, meron pa yung araw na.
Pero dito lang ako.
Palabas na po tayo sa Lagusan. <laughs> Nakapasok na tayo sa Lagusan, palabas ng Baguio City. Pakita mo yung ano. Yan, wala na tayong makita, no? Dagat na po yan. <laughs> Amoy preno na dito sa Marcos Highway. Nasa Marcos Highway pa lang pala kami. Hindi pa kami nakakalabas ng Rosario.
Baguio pa lang. Oh. Ayun, malaking eagle, Lawrence. Oo. Ayun, oh. Ay, malapit na kami. Paglabas natin dyan, Chooks to go na. Dito tayo, diba?
Yun, dito na kami sa Agoo. Time check, alas 5. Kuha lang sila ng food natin doon. Ulam para food trip natin mamaya sa tabing dagat. Ayan o. Ang init dito, grabe. Nakakapanibago. Finally, nakarating na rin kami dito sa spot. Dito sa Agoo. Yun na, sobrang excited nila.
Dire-diretso na doon. Nawala na yung gutom. Nakita lang ng dagat tsaka sunset. Wala na. Right. Tingin tayo kung may magandang pwesto doon. Let's go, let's go. Hayaan muna natin i-idle. Naka-idle tong si Puti kasi galing siya sa long ride. Kaya huwag muna natin siyang basta patayin. Alright. Yun, no. Daming tao banda dun, no. Yun na yung sunset, oh. Si Reb nandun. Gusto mo magbasa ng paa. Si John Renz naman, tsaka si Gladys yan, magkapatid na yan. Nasa taas sila. Ano, may pwesto ba tayo dyan para makapagkainan natin?
Ito pagkain na natin. O, doon pa tayo. Rep, kunin mo muna yung mga ano natin. Huwag mo na kunin yung ano.
Hmm? Wag na. Dito na tayo. Okay. Tara, magtingin tayo ng magandang pwesto. Kakain tayo. Ganda, oh. Ganda ng reflection ng araw. Reb. Pakita ka dito, Reb. Ganda. Uy, shit. Ganda ng kulay, oh. Tignan mo, nagiging gold. So, doon pa tayo sa dulo para mas maganda yatang kumain dito. Ito, may flat surface dito, eh. Dito na tayo, B. So guys, ilalapag ko muna itong camera para makapag timelapse habang lumulubog yung araw. Alright. Ang ulam namin, <laughs> pambansang ulam, Chooks to go. Yung rice, oh boss. Coke. Sarap kumain dito habang ganyan yung nasa paligid mo. Ay, ang lakas ng hangin.
Rep, matapakan yung cellphone niya dito.
Ay ka na ba, Bi? Uwi na tayo.
Eh, ano mo yan, Rep?
Kain ulit, oh. Part 2, kain ulit sila, oh. Buti na lang, dalawa yung kinuha nating chicks to go. Habang kumakain kayo, uy, yung susi, ah. Tara, punta tayo dun, Bi, sa baba, habang maliwanag. Daan. Bilisan mo.
So guys, andito na kami. Ayan na yung alon. Napakalupit ng alon, hinahabol kami. So pansin nyo, walang naliligo dito kasi malalim tong part na to. Oh. Ayan oh. Green ka agad yung itsura niya. Oh. So syempre hindi tayo magsiswimming dito. Ganito lang, basa-basa lang tayo ng paa. Ayan oh. Oh. Woo! Maliit kasi yung monopod ko eh. Tripod pala. Yan lang yung tanging kaligayahan niya, makakita ng sunset sa mismong dagat. Solve na solve na siya dyan. Oh, ayan oh. Tuwang-tuwa na yung bruha. Diyan pa yung dalawa nandun pa sa taas, kumakain pa. Yun oh, kung nakikita dito sa cam. Ay, ang sarap dito. Pag nandito ka, parang gusto mo mag-stay kahit mga 1 week lang para makapag-unwind, makapag-relax. Mamaya, balik na naman tayo dun sa Baguio. Back to reality na naman. Habang nandito, enjoy natin. Di ba, B? Habang nandito, enjoy mo dapat.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend.
Tara na! Kasi madilim na, wala na tayong makikita niyan.
Bato ka na agad kasi ah.
Dahan-dahan. Pag nadulas ka dyan, basag din <laughs> cellphone mo. Na. Okay. Ay shit, ba't namatay?
Oh! Mamamatay nga siya.
Hindi, napindot ko yata. Go! Wala nang makita. Sana sila? Oh. Okay.
Wala, tumapak ka naman sa buhangin.
Di, okay lang. Di na ng ilaw natin.
Shit, baka may gagamba dito. Oh my God. Goodbye, Elio!
Kailangan ka ng GoPro. Let's go!
Next day off ulit!
Pabalik na kami sa car.
Dilim.
Uma ka na! Ito, hindi ko maalam. Gumagalaw nga yung bato eh.
Sobrang nag-enjoy sa dagat, di na namalayan, ang dilim na pala. Sinulit talaga, friend. Ang day off. Dito ka, be. Mag-divert ka dito. Mataas masyado dyan. Dito.
Hindi ko nasa dumodo.
Ayan, oh. Oh, di ba? Tapos doon ka.
Grabe.
Doon, oh.
Saan?
Yun, oh. Yung dalawang ano na yan. Pagbaba mo dyan, doon na si Puti. Ayun na siya.
Hindi mo nalapake pala ka. Saan? Paa mo kanina.
Ayun na.
Tayo ng
Sakay na.
Zombie!
Balik Baguio na naman tayo.
Balik na naman kami ng Baguio.
Biyahe tayo ng 1 hour and 30 minutes.
Magbiwang
Pagas muna tayo dito sa Centrum Fuel.
ang hari ng lahat,
Sige, kanta.
ang hari ng buksan, kaya natin buksan ang pinto ng ating pagmamahalan.
Dapat yung malakas. Yung malakas dapat. Galing nilakit ng mga to ha. Nangangaroling dito sa <laughs> gasoline station.
Araw, kung
<laughs>
Para di na maglakad sa baybay.
nagdaan, ori ng araw.
Kala lahat, ang mura ng gas dito, 56.
Tayo ay bati kailanman. Pasko, Pasko,
Bigyan mo pera, B.
Yung tig 20 yung kabilang bintana.
ang
Ha?
20 magkabilang bintana.
pag-ibig ay siya'y may-ari.
<laughs>
5 lang pera ko eh.
Mas nawawala
Nangangaroling sila, galing ah.
siyang may-ari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang salito ng ampalito, hiningi ko
Uy, nakakaelvin na lima yan.
English, wala English. English na kanta, wala.
sakali kayo.
Dapat English.
Pasensya na kayo, kami namamasko.
Ibigay mo nga.
Wala English?
Na naman
Ha? Hindi kaya? <laughs>
nagdaan, binabati kailanman.
Pamasko nyo. Ay, pambayad ko pala ito. <laughs> Wala, bigyan mo.
Ayun na, hati na kayo doon.
Ito, lagay ito.
Tawag ka!
Tol.
Kasi ba sir?
Hindi na, tol.
<laughs> Nagbilangan gago.
Tawag ka mo!
Saan na? Oo. 50 yan.
50?
Bye-bye.
50 pesos binigay mo?
5 pesos. <laughs> Alright, tuloy na ulit ang biyahe. Ang gagaling nun ah. Pogi, galing ang diskarte mo ah.
Para di naman bye-bye.
Narang ayaw na sa bahay-bahay. Doon na sa may gasoline <laughs> station nag-angaroling. Tuloy ang biyahe.
Ganda naman dito ng mga pailaw nila ah. Paskong Pasko din dating dito ah. Dapat namasyal din kayo sa ano, sa town. Madami din doon.
Oo, mamaya.
Okay, mamaya na ulit. Kita-kits tayo sa Baguio.